Hello sa ating mga kakusina dyan. So ngayon ay gagawa tayo ng bulalo. So ano nga ba yung sikretong sangkap ng masarap na bulalo? So yun ang gagawin natin ngayon. Meron tayong kalahating kilo ng pangbulalo. Ngayon ay gagamit tayo ng pressure cooker para mas mabilis. So pagsabayin natin itong karne at saka yung beans. Ito ay yung buto ng beans na ibinabad ko kagabi para mas madali siyang maluto. So mag-i-start tayo ng timer pag nagsimula ng kumulo yung ating bulalo. Then pakuluan natin ito ng mga 30 minutes. So ayan, after 30 minutes, ilagay na natin yung ating mga sangkap. Lagyan natin yung ating sibuyas at saka yung paminta. Then isunod natin yung ating corn. Ayan. Then maglagay din tayo ng asin. Tapos maglagay din tayo ng Knorr cubes na pork. Then takpan ulit natin ito. Then ituloy natin ulit ang pagluluto ng mga 10 minutes. Pero hindi natin ila-lock yung takip ng ating pressure cooker. Ngayon, ilagay na natin yung ating cabbage. Repolyo ang ginamit ko, hindi napa. Pareho rin naman yan. Then takpan ulit natin, ituloy natin pagluluto ng mga 5 minuto. Ayan, so ready na yung ating bulalo. Ready to serve na. So pag nagustuhan nyo ang video natin ngayon, paiwan ng bakas sa baba. Thank you for watching.